Marami ang umuusisa ngayon kung saan napunta ang pondong galing sa Disbursement Acceleration Program o DAP. Kabilang dyan ang 4.5 million pesos na pambili sana ng mga bagong bagon ng MRT. Ayon sa isang grupo, naglaho na ang pera pero tiniyak ng DOTC na naibalik na ito sa National Treasury. Balitang hatid ni Ruth Cabal.
Pila-pila na nga bago sumakay, siksikan pa sa mismong bagon ng MRT. At pag minalas-malas, may aberya o titirik ang mismong tren. Problema pa rin ang mga yan. Kahit pa noong 2011, may nilaan ng 4.5 billion pesos na pondo para sa mga dagdag bagon ng MRT mula sa Disbursement Acceleration Program o DAP. Ayon yan sa 2011 memorandum ni Budget Secretary Butch Abad sa Pangulong Aquino. Nabanggit ang naturang memo sa desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing unconstitutional ang ilang bahagi ng DAP. Tanong tuloy ng grupong Riles Network.
Saan ngayon napupunta yan? Yan ang kailangan hanapin ng taong bayan. Mas lalong hahaba pa yung agony ng riding public ng MRT.
Dati na rin kinwestiyon ng Commission on Audit ang paglabas ng pondo sa DOTC. Inilipat pa ang pondo sa isang bagong bukas na bank account daw ng Light Rail Transit Authority o LRTA. Pero kinansela na rin ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng DOTC at LRTA ayon sa COA report.
Essentially missing yan kasi hindi na maipaliwanag kung saan napunta. Yan ba ibinalik sa National Treasury o nasa Department of Transportation and Communication yan? At kanino napunta? Sino naghati-hati nito sa perang ito?
Pagtitiyak ngayon ni Transportation Secretary Joseph Emilio Abaya, binalik ng ahensya sa National Treasury ang 4.5 billion pesos. Naglaan na raw ng mahigit 3 billion pesos mula sa 2014 national budget para sa pagbili ng 48 light rail vehicles o LRV.
Definitely the coaches are being manufactured.
Mid-2015 daw inaasahan ng mga bagong light rail vehicle. Makukumpleto raw ito bago matapos ang termino ng Pangulo sa 2016.
Ruth Cabal, GMA News.